Hi mga maganda at gwapo kong followers! Alam niyo ba na sa sobrang kapal ng pagmumukha nito, ang mga Duterte ang nagluklok sa'yo dyan sa palasyo at sa dami ng dumaang presidente, ay kahit isa ay walang nagpapalibing sa magulang mo. Traidor, taksil at walang utang na loob. Kaya tawag ng taong bayan sa'yo, bangag. Ito, panoorin natin.
The burial of Marcos sa libingan ng mga bayani. Ang batas nagsabi, sino ang pwedeng ilibing doon sa libingan? Presidents and soldiers.
Sino po siya, Tatang?
Siya ang taong nagpatahimik sa magulong mundo ko.
Mahal niyo siya.
Hindi lang mahal, siya ang hugis ng paninindigan ko. Huwag mong pilitin, pakinggan mo yung luwad.
Bakit parang may kwento talaga siya?
Kasi bawat hugis, may pinanggalingan.
Parang tayo rin.
Madaming galit sa taong ito dahil sa kanyang galing.
Oo.
Isinuko niyo na nga ng hindi dinadaan sa batas, inusig niyo pa ang anak. Ito na ang pinakagagong presidente.
Saan ka pupunta?
Ayoko na dito sa Pinas. Lahat puro sisi. Bumaha sa Metro Manila, sinisi ang Dolomite. Yung mga sabungero nawawala, sinisi sa war on drugs. Imbis na maghanap ng solusyon sa problema pa, isisisi pa. Ang hirap na nila ipagtanggol sa mga D D S. Wala nang pag-asa. Kaya aalis na ko.